Hello mga LaLabz diha sa Cebu City. Naay show ang Mocha Girls diha um two days eh, hello mga LaLabz diha sa Cebu City. Mingaw na ko ninyo tanan naa may two nights show diha, Friday ug Saturday. Friday naa mi sa Rock Street Comedy Bar, Mango Square. Perfect ko. Mango Square, twelve midnight. Sana po manood po kayo ng show namin dyan. At sa Saturday naman, mulipad mi ni Mocha dito sa Wheel Time na aming opening number five p m. Sana po manood po kayo, suportahan niyo po kami. Tapos, mubalik mi pagka after show, mulipad, mulupad ulit kami, mubalik diha sa Cebu. Nganha na pod kami sa Uno Corporation ng nine p m. Unya, um, babalik ulit mi sa Rock Street Comedy Bar, Mango Square, <laughs> twelve midnight. Love you mga pangga diha, mga relatives nako, naa na mi diha. Mwah!